Michael Pascual po. Nasa Mexico, Pampanga po ako ngayon may tanim. Eh, dito po sa Pampanga, 15 taon na. Pera po sa Nueva Ecija pa. Eh, matamis po siya, tsaka matibay din ng bagya sa ulan. Hindi kamukha ng ibang variety. Nalulusaw ang mga dahon at bunga. O, tama, 60 days na po, sariwan-sariwa pa yung kanyang dahon. Kahit po naulan siya, hindi siya ganong nag-inda. Eh, kung ako po mamimili, dito na ako sa Sweetgold, sa Pakwan na haba. Medyo matibay siya sa ulan, hindi kamukha ng ibang mahina sa ulanan. Tsaka subok na po tamis talaga nito. Kahit po maliit na sinlaki ng sardinas, matamis.